Guys, ng okra ito, mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, day three ng Bicol First Bicol Diversified uh, Agri-Farming Summit. So eto, labanan ng iba't ibang mga kumpanya tungkol sa pagtatanim ng iba't ibang mga uh, gulay. So kadalasang mga tanim dito is yung mga kasama sa mga bahay kubo. Merong ampalaya, merong patola, merong uh, mais, merong uh, mga sili, at kung ano-ano pa. <clears throat> So ngayong araw na to guys, tatalakayin natin, magbibigay lang tayo ng update kung ano na yung nangyayari dito sa pagtatanim nila at titingnan natin uh, kung ano yung mga update na ginagawa nila sa mga halaman na naitanim na. So tara guys, let's go. Silipin natin tayo sa mga taniman. Ayan, ang ganda pala ng nursery mo boss, ano? Ito na yung ano, yung Ramos, ano, Ramos Nursery, ano. Talaga naman, mga, mga mali, maliliit pa.
Malit pa lang yan, sir.
Kailan, kailan nagsimula tong nursery mo, boss?
Last month.
Last month.
Oh.
So, sil last month pa lang, pero nakita niyo naman, ang dami ng mga tanim.
Wala na, wala nang laman.
Mga, mga gaano kalaki tong nursery na to, boss?
Ah, si ano sir, ah, Pyrohat.
four by four by six ata.
four by six.
Dua.
Ito, yung ganito kalaking nursery, mga approximate, magkano yung gastos dyan?
Dua sir, Pyrohat tapos si Lightsaber.
Ah, gastos lang naman ako, sir, sa plastic nito, sir, kasi yung mga ibang materyales,
Sa plastic. Available na.
May ano sir, ang puhunan niya sir.
yung dati naming rain shelter na nasira ng bagyo, yung tatlong sunod na bagyo.
Ah. Opo.
Yun yung ginawa kong parang curve nito.
Oo. Ah, itong metal na to, ano?
Oo. Kaya gumastos na ako ng plastic ng nasa eight hundred plus.
Ito, mahal din pala, no?
Oh.
Ibig sabihin, itong nakikita namin ngayon, worth eight hundred plus yan, yung plastic.
Oh, hindi yung, yung mga, ano, yung butong.
Mang, oo. Itong mga kawayan naman,
Mga ano lang yan, sir, hindi nga ako naggastos ng five hundred yan.
dito.
Oh, tapos yung pako.
Hmm. Tapos,
Halos nasa one five dito. Ako.
tapos sa labor, kayo na rin tulong-tulong na.
Ako lang, ako lang gumawa. Ako lang gumawa niya.
Ayos, ano, sim simple, maganda. Tapos low cost budget, ano, parang budget, parang budget meal na greenhouse po, greenhouse ba ang tawag dito o
Low cost budget. Ah, rain shelter.
uh, ano ang tawag na boss?
Rain shelter.
Rain shelter. Ayan. So dito nilalagay yung mga punla ng mga ano, ng mga halaman para at least mas mabilis tumubo, boss, ano.
Oo. Dami init. Sobrang init na, oh.
Oo.
Nag-well.
Hindi nadiligan ka ninang ano,
So, mas makakatipid pala kapag ano, kapag may mga available na na resources sa inyong ano, inyong bakuran, uh, na pwede niyo nang gamitin tulad ng mga kawayan para hindi na kayo guys masyadong magastusan. So, pwede palang mag-start ng ganito, simple, ah, mali- maliit na panimula, tapos palakihin nyo na lang ng palakihin kung gusto nyong gumawa ng ganitong katulad ng ginawa ni Sir uh, Eliser. El Eliser ano? Eliser.
Eliser Ramos.
Ayan, Eliser Ramos. So, simple, pero at least napapakinabangan agad. At saka, kumbaga, may nangyayari na kaagad. Ah, ganito, boss, ano yung mga naitanim nyo na sa shelter na ganito?
Talong, sili, iba't ibang klase ng sili, labuyo, panigang.
Opo. Oo.
Yung mga iba-iba din ano company sa Allied, sa Go- Express.
Opo. Opo.
Tapos yan yung mga ini-stock nila sa Advanta.
Ito mga ganito. Oo.
Sa Advanta yan. Tapos yung uh, halos lahat yan puro Express tapos Allied, uh, sili.
Na mga pananim.
Tapos yung pipino.
Sa ganito, boss, yung ganito, ganito ka na size. Ayan. Mga approximately magkano yung pwedeng i-generate na income nito kung puno?
Yung puno niyan sir, ah, sa, nasa seventy-three.
Opo.
Ah, tapos halos
seventy-three na trays.
oo, oh, tapos yung binibenta namin sa pag ano kasi sa association kasi pag may member may less kami.
Ayan. So, opo. Oo.
Tapos pag sa individual naman three hundred namin per tray.
Opo.
Kaya kung sa seventy, seventy-three times three hundred ay seventy-three sa three hundred twenty-three ganyan.
Oo. Mga two,
Mga twenty-three K.
oo, twenty-three K.
Kaso hindi pa naman to talaga napuno. Ngayon ko pa lang pupunuin kasi abang sa event.
Oo. Oo.
Ah, halos nakabenta na rin to ng lampas six K to ten K ganun.
six K to ten K.
Oo.
Pero kung fully operational siya, kung maximum yung laman niya, pwede siyang mag-generate ng twenty-three thousand income isang bagsakan.
Oo, isang bagsakan, oh, na, nasa twenty K.
Yun, boss, mga approximately in one month, ano?
Opo.
Mga thirty days kaya.
Oh, depende depende sa ano, depende sa ano, sa seedlings.
Ah, basta puno. Demand. Opo.
Kasi meron din ng copper beach na seedlings, halos ten to fourteen days lang naman yun.
Opo. Ah, kaya na. Ah, pwede nang i-release sa market.
Kaya ng dalawang ano, oo.
Ayan.
Pero yung itong mga ganito, mga pollinated na ano, talong, sili, mga one month talaga.
Opo. Opo. Tapos, ito boss, hindi naman mahirap yung maintenance nito.
Ah, hindi naman, basta um, ano lang naman yun, dilig-dilig lang. Tapos pag right timing sa ano, panahon, tapos timing sa pag-abono, yan lang.
Opo. Pag maintain naman ng ganito sir na na rain, rain shield, ano.
Opo.
Kaya pag na-maintain naman ito, sir, hindi naman mahirap.
Hindi naman po. Ang kalaban lang din dito sa pagmahangin.
Ah, hindi, ah, mahangin lang
Ah, kaya may mga wire sa dyan nakaano para hindi na mag pansuporta sa plastic.
pang-suporta. Pero yung ulan-ulan, ayos lang.
Ano ba? Walang problema niyan, sir.
Bali, ang main purpose, sir, nitong net na to para hindi pasukin ng insekto o ano?
Oo. Kasi open pa, wala na, ubusan ako ng net eh.
Oo. Opo.
Kaya minsan, nag-ano ako ng insecticide sa loob kasi nakapasok pa yung mga insekto.
Opo. Pagbili nyo naman, sir, ng mga trays, magkakano nyo binibili ang trays?
Kung wholesale, sir, ano, sa online, twenty pesos ang isa.
Opo. Opo. Pero kapag hindi wholesale,
Pag hindi wholesale, pag ano, dyan lang sa mga farm station, sa agricultural supply, halos nasa sixty peso.
opo, inaabot ng magkano? Ang mahal, ano, ang laki ng difference, sir, ano.
Uh, mm, kaya,
So, laki, halos more than fifty percent ang pwedeng matipid kapag maramihan yung bibilin mo. Ah, kung patingi-tingi at paisa-isa lang, talagang level up din yung price.
mm, level ah,
So, halos ano, thirty pesos mahigit, thirty-five.
alas, oo, nasa one hundred fifty percent yung ano.
Ayan, mga trend. Oo, yung markup talagang ano.
Oo. Ang magkagandahan nito, sir, madami akong seedling tray kasi talagang nagtatanim kami.
So, opo, opo.
Kumbaga, trial and error ako, sinusubukan ko kung paano talaga mag-seedling.
Oo,
Tapos kung paano, kung paano yung mga good potting mix na ilalagay sa seedling tray.
opo. Sabagay, opo.
Kaya yan, trial and error.
Sa,
Nakakatipid, hindi ako bumibili ng mga tray.
opo. Sabagay sa ganito naman sir, talagang ano, upgrade ng upgrade ano. At saka yung mga tinatanim nyo dito, yung mga punla nyo, mga top level na quality na ano, mga yung top of the line sa market.
Ah, mga hybrid po yan. Top of the line. Mga in demand, kumbaga.
Kum kumusta naman sir yung mga customer nyo?
Ayos naman po. Ah,
Ang mga karaniwang customer nyo, mga nearby farmers lang din.
uh, yung mga halos yun, madami bumili dito ng mga estudyante ng P S U kasi agribusiness yung course ng P S U.
Opo, course nila. Opo.
Uh, nag-experiment sila. Halos kamatis at talong yung nabili nila.
Yung mga,
Uh, pero ngayon, tinatanong ko naman kung okay ba yung tubo. Uh, maganda naman.
oo, ayos naman.
Kasi pag nag-dispose ako ng seedlings ko, uh, may kasama ng technical, pinapayuhan ko sila kung paano mag right timing ng pag-abuno, pag pag-transplant ng seedlings para mataas yung germination ng seedlings.
Opo. Oo. Opo. Opo. Kumbaga may advice na tong kasama, ano.
Uh,
So, ang meron tayo dito, etong mga ano, ano. Ito, ang gaganda. Ito pa.
Talong.
Eto boss, anong ano to?
Pipino.
Pepino. Eto naman, talong.
Talong.
Yun boss.
Ah, talong. Pipino din yun.
Pepino rin. Etong mga to,
Pipino yan, mga order sa na pipino.
ah, mga pipino pa rin to. Tapos eto boss,
Oo, order. Yan yung pinatubo, yung mga labuyo, panigang.
mga siling labuyo. Ayos ano.
Oo.
Kapag bibilhin boss yung ganitong isang tray, ilang piraso per tray to?
So, one hundred twenty-eight na hill.
one twenty. one twenty-eight.
Oo.
Kapag binibibilhin yung isang one hundred twenty-eight na set, magkano approximately yung price niya?
three hundred pesos pag isang tray.
Sa mar-, sa market, three hundred pesos.
Uh, ay, iwan ko sa market. Alam ko sa market, nung isang puno, five pesos yung sa ano.
Ah. Mas mahal. Oo. five pesos. Mas mahal pala, ano?
Oo, mas mahal.
So, alos aabutin to ng ano, isang libo.
Hindi, mga, oh, pwede, mga five hundred plus.
Ayan. Ah, one thousand kung five pesos pa, ano. Oh, pero dito, dito, three hundred pesos lang.
Kasi one hundred twenty times five. Oh, three hundred.
Ayos na, ayos na.
Pero kung wholesale, pwede pa may discount pa.
Ah, mas ma-, may bawas pa.
Oo, yung ampalaya, pang,
Ayan. Usually, boss, etong mga ganito, ah, mga ilang days sila dito bago itanim?
ah, ano po, twenty-five to thirty days.
Transplant. twenty-five to thirty days ready na po.
Oo, oo, ganito na siya, sir.
Ayan. Ah, mga eto na. Eto na yung ready. So, galing dito, guys, papunta dito. Eto na yung ready.
Oh, re- ready to transplant.
twenty-five days po, ano. Tapos, ready to transplant na. Ayan. So, napakaganda.
Ayun yun, is lab, ano, mahigit isang buwan na, lampas yan.
Ito. Ito yung more than one month na na dapat na itanim na, ano.
Oo, dapat na itanim na talaga. So, nasobra na siya sa ano.
Oo.
Ito talagang tamang-tama.
Oo. Tapos, itong pagpunta natin guys dito, actually dati punong-puno to kasi nga nag-prepare sila ng mga pananim sa, sa kanilang mga taniman.
twenty-five days.
Kaya nakikita nyo mga blanco pa yung iba. So mag-i-start na ulit sila na mag, ano, maglagay ng mga seedlings. Ito guys, yung kulay puti daw na ano na variety ng talong.
Kaso hindi lang kilala. Amor F one.
So, Amor F one ang tawag dyan, sir.
Hybrid din. Hybrid din.
Kapag, ah, binili yan, malalaki ba yung talong na yan o parang normal din na katulad?
Mas malaki siya, sir, sa Calixto.
Doon sa, oo.
Yung kilalang talong ngayon sa violet na yan.
Oo.
Mas malaki yung bunga niya kaso hindi talaga siya bilihin sa market.
Pag, opo. Kasi parang ngayon pala naninibago yung tao, ano.
Oo, naninibago sila.
Ayan. Pero pagdating sa lasa, top of the line din, ano.
Ah, patibay.
Ay.
Mas masarap siya yung ensalada.
Opo.
Yung mga ganyan na luto, torta.
Ay, ito naman yung mga, ano, patola. Ang patola.
Ampatola.
Ang tawag naman, a-, a-, anong variety naman yan, boss?
Patola. Ano po ito yon, ampatola, grafted na ano, na Galaxy Max ng S two S.
Anong tanim yan?
Ang ano nito sir, yung pinakapuno, patola.
Opo. Ah.
Tapos ito, bububunga siya ng ampalaya.
Ibig sabihin, i-focus mo, Boss.
Kaya tinawag ampalaya, ampatola.
So nakita nyo guys, may suporta siya na parang stick. Ito pala guys, pinagsamang dalawang puno.
Oo. Oo.
Ibig sabihin boss, dito sa baba, ano siya?
Patola yung ano ya, mother plant.
Patola. Tapos dito sa taas,
Yung ampalaya, Galaxy Max.
ayos ano. So, pwede palang pagsamahin yun, di ba?
Grafted ang patola. Oo.
Uh, ampalaya na, may patola pa.
Panlaban.
So, two in one. Grabe ano.
Uh, mas ma- panlaban siya sir kasi yung patola ano, high resistant na panlaban sa mga fungus katulad ng bacterial wilt.
So, ah, oo.
Kaya yan, yung ginawa, grafted yung ampalaya, napakaganda ng resulta.
Oo. Oo. Kumbaga tulong-tulungan sila guys.
Mm.
So makakatulong yung isang halaman para at least mas maging maganda yung mamunga yung isa, mas maging maganda yung uh, pagtubo ng isang halaman, 'di ba?
Oo.
So ang galing ng pag-iisip na ganito ano.
Oo.
So talagang dalawang halaman, two in one sa isa lang, oh, di ba? San ka pa? So yun yung mga magaganda at saka uh, ngayon lang din tayo nakakita guys. Tayo wala naman tayong experience sa pagtatanim, wala tayong kaalaman masyado sa pagtatanim. Pero at least yung mga bagay na katulad nito sa pagbisita natin sa mga farm, uh, mayroon tayong mga bagong kaalaman na natututunan na ah, pwede pala yung gawin. Uh, mayroon palang ganon na sistema na maaaring mas makatulong pa sa ating mga katropa na mga magsasaka. Guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matuto magnegosyo at syempre, sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam.